Lagyan natin ng mantika, guys. Magigisa na tayo ng ating sibuyas, bawang, hotdog. Ilagay natin itong hotdog muna.
Yan, oh, pinalambot na yung giniling.
Yan. Ano tayo, guys? Mag-spaghetti naman tayo. Ihalo-halo na natin yan. Ganun din naman yan. Ilagay ko muna itong sibuyas, bawang. Yan. Ng pamintang powder. Ang ating spaghetti sauce. Nag-spaghetti na ako, pero babalik ko lang ito. Ibang ano naman ito, may hotdog naman. Nung nakaraan yun, hindi ako nag-hotdog. Ayaw ng mga anak ko eh. Gusto na daw nila, oh, diba? Saka, pork cubes. Nilalagyan ko yan, guys. Ganyan ako pag nag-spaghetti. Kunting toyo, lagyan natin, guys. Ang palasa lang naman. Tapos, lagyan natin yung sauce. Lagyan natin yung sauce, guys. O, dali lang. Dali, ha. Wait. Dali. Lagyan natin ng condense, guys. Cowbell.
Cowbell. Yan.
Yan.
Baliktad na sa ilalim ko baliktad.
Cowbell, baka naman. <laughs> Lagyan natin tubig yan.
Yan.
Saka, kunting ketchup. Parang kulangan ako sa ano. Kailangan may ketchup. Yan.
Tamis ang hang na yan.
Ay, sarapan natin, guys, para sa ating mga anak. Walang pasok ngayon Sabado. Kailangan sarapan natin ang ating spaghetti. Pakilagay ng tubig yan pa.
Ayan, lagyan na natin ng cheese yan guys, ang ating spaghetti.
Para lumapot.
Nagluloko na yung aking video. Punong-puno na yan. Ayaw tanggalin ng anak ko. Ayan, lagyan na natin yan guys. Lagyan na natin lahat yan. Oh. Sarap na yan. Ayan guys, lagyan na natin yung spaghetti. Yung halo-halo na natin itong ano, pasta. Yan, spaghetti tayo ngayon. Maghapon na ito mga anak ko. Pag dito kasi mga anak ko guys, ano yan, kain ng kain. Kailangan mayroon tayong pagkain palagi. Para hindi na bibili sa labas. Isahan na lang. May tinapay naman na kami dyan. Sarap nito guys. Yummy, yummy ang aming spaghetti. Kailangan hindi madurog ang spaghetti natin. Yan guys, ang aming spaghetti. Luto na. Nagutom na raw sila guys. Yan. Ayan guys, maglagay na tayo ng ating spaghetti. Yummy, yummy yan guys. Oh. Maraming klaseng timpla ng spaghetti. Mayroong lagyan, pwede mo lagyan ng mushroom. Mushroom cream, pwede mo lagyan yon. Ayan na oh. Ayan. Lagyan natin ng cheese yan guys. Ang ating spaghetti. Oh papa, may tao.
Yan lang, dali lang.
Malinis ang ating kamay kaya.
Dali lang ah.
Ayan. Hello guys! Kainan po tayo. Ayusin mo yan dumanda kaya yan.
Tayo mo. Tayo.
Oo, ayusin mo nga ate. Para makita tayo lahat doon, no, sa may hagdanan man daw.
Ayos na yan, lalayo. Kain tayo.
Usog kayo dito yan. Para makita kayo. O ate, mag-hi ka dyan. Yan. Hindi tayo magkasya sa isang ano. Bakit?
Nakapagpag niya.
Diba nga, ayusin ko.